Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo akong magluto ulit ng ating pagkain sa araw na ito. Ayan, ang lagi kong inilalagay na pangsahog ay giniling. Bakit? Sa halagang one hundred pesos, nahahati ko yon sa apat na lutuan. Kasi nga, pangsahog lang. Hindi siya yung pagkain talaga na solong ulam. Kumbaga, pangdagdag at may idadagdag tayo para dumami. <laughs> Eto na nga, magisa na tayo ngayon ng ating sibuyas, bawang, at syempre ang ating mga pampalasa. Dito pala hindi ako naglagay ng kamatis kasi babaunin natin ito. So ngayon, baka mapanis kasi syempre maagang maaga ko siyang niluluto, anong oras na namin kakainin. Syempre, tatakpan, baka mag-moist. So syempre, iwas para mapanis. <laughs> So ngayon, ayan, ginigisa-gisa ko na ang ating giniling. So ayan, another tipid, uh, tipid tips na naman yan. Tipid tip na naman yan. Kapag ka pangsahog, syempre, konti lang ang ating ilalagay. <laughs> So ayan, ginisa-gisa na naman tayo kasi eto ang para mas mabilis para sa aking lutuin sa bawat umaga kasi nga lagi tayong naghahabol ng oras. So ayan, ginisa tayo ngayon. Ang ating ginisa ngayon, mapula na naman. Ayan, nakasanayan ko na kasi na gamitin nung nagmahal ang kamatis ang ating tomato paste. At syempre, eto na naman ay yung uh, chop suey set na naman. So, ang aking ginagawa kasi, yung ibang gulay ay inilalagay ko sa ibang lutuin ko na pwede kong ilagay doon katulad ng sabaw. Kung marami naman ang Chinese pechay at saka cabbage, kumukuha ko doon para ilagay ko sa sabaw yung gulay na iyon. Kasi ang dami. Ngayon kasi doon sa binibilang kong gulay, twenty pesos ang kada balot pero marami na. Ayan, pag dalawa ang binibili ko, ibinibigay sa akin na two for thirty pesos. So ngayon, ang ginagawa ko, imbes na bumili ako ng mga buong gulay, like cabbage, like Chinese pechay, ngayon, yung mga binili ko, yung mga hinihiwa-hiwa ng katulad nito, at kapag ka kinakailangan kong liitan ang pagkakachop, gano'n na lang ang aking ginagawa. Pag malalaki naman, hindi ko na hinihiwa-hiwa at inilalagay ko na sa sabaw. Diba? Tingnan nyo kung gaano kadami. Para tipid. Kasi hindi naman tumaas ang sahod pero tumataas ang mga bilihin, diba? <laughs> At tumaas nga naman pero matataas din naman ang mga sisingilin katulad ng mga taxes at iba pa. So ganito na lang ang gawin natin, makakatipid pa tayo at masarap pa ang ating uulamin. O diba? Depende na lang sa atin kung paano talaga natin pasarapin ang ating mga niluluto at paano natin importante pasarapin ang ating buhay na hindi tayo hirap na hirap. <laughs> O ayan, may natutunan na naman kayo sa akin. At syempre, lagyan din natin ng atay. Pampasarap din yan at pampalasa. Ganon din ako, bumibili ako ng fifty pesos na atay, hinahati-hati ko yan sa apat na luto. Ganon lang dapat kataba ang ating utak para makakain tayo ng masarap na hindi tayo masyadong nagagastusan. O siya, ayan na naman ang aking maibabahagi sa inyo. Ayan, eto naman ang aming pagkain ni tatay at syempre pagkain ni mama. At pwede naman yan. Ayan. Kasi nga, si mama ang kasama ng mga bata dito sa bahay. So, ayan. Kaya, lagi akong ano sa pagluluto kasi si mama ay bawal sa mga malalansa. At eto ang aking pipino. Yan naman kay tatay, almusal ni tatay. Yung pinaglutuan ko ng ginisang gulay, inilagay ko ay kanin, konting kanin. At nag-adobo naman ako para kay kuya. So, iba-ibang mga niluluto ko sa isang araw. Pero di ba, hindi ako pagod niyan. Masaya lang ako sa buhay. Thank you for watching. Bye!